Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay kakain na naman po tayo ng pagkain na masustansya po. Pero ang ulam ko po ay itlog po na may halong kamatis. Hindi, iniulit, sinasabi ko po ito dahil ang pagkain pong ito ay wala pong halong vetsin. Katulad po nung una, kinain ko nung una, no, puro gulay lang po. At uh, wala pong halong vetsin. So, meron din po akong saging dito na kakainin. So, bago po tayo uh, kumain, manalangin muna tayo. Panginoon, marami pong salamat sa biyayang ito. Pagpalain niyo po ang pagkain ito na magbibigay kalakasan, kalusugan po sa aking pangangatawan. At pagpalain niyo po, Lord, ang lahat ng mga mamamayan namin Pilipino na uh, kapos palad po, Father God. Salamat po, Panginoon. Samahan niyo po kami, samahan niyo po ako sa pagkain ito. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. So, kain po tayo. Sabi.
Matan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papuri't samba'y iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka.
Subo po.
Panginoon, kay buti mo sa
Mm. <laughs>
Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin.
Bali po guys, ang itlog po at saka kamatis, pag pinagsama mo siya, mas masustansya po. Kasi po, uh, lalo na po itong kamatis, no? Part po ito ng gulay. So kaya um, <clears throat> pag inihalo mo po siya sa itlog, mas masustansya po. At saka po, hindi rin po ito bawal sa may mga matataas ang uric acid, no? Uh, <clears throat> dahil po, uh, wag lang masyadong alatan, wag niyo na lang po lagyan ng Magic Sarap o Vetsin. So, napakasarap po. No? <clears throat> Ito. Ano siya. <clears throat> Mm. Sarap. Sarap. Mm. Sarap. Malinamnam. Combination po talaga siya. May kasamang saging po. Yung saging po, lakatan po yan. Mm-hmm.
Sarap. Mm. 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 Sarap. Mm. Wow. Okay. Mm. Saging. Ah, sarap po. Mm. Subo. Mm. So yun lamang po mga guys, no? Ito po ay uh, napakasarap at masustansyang pagkain. Itlog po na may halong kamatis. <clears throat> Wala pong vetsin, walang Magic sarap. So natural food lang po. Yun lamang po, marami pong salamat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon Hesus Kristo.